Hello guys, share ko lang pala sa inyo na after namin ni Lola naglayas sa labas dahil kakagaling niya lang nag-lunch date ng kanyang kaibigan, andito kami ngayon sa toilet sa clubhouse sa building nila Lola. Kaya eto, paupo-upo muna si Inday, patingin-tingin sa salamin kasi napakaganda talaga ng toilet nila dito. Habang si Lola ay nasa loob ng C R at naki, naki-ebak char. <laughs> Nakipupo. Ayan o, nandyan si Lola, nandyan sa loob. So ito naman si Inday, sinusulit yung oras of course kasi minsan lang tayo maging free. Kahit kunting minuto yan, kailangan nating sulitin. Kaya pa-vlog-vlog muna tayo saglit, patingin-tingin sa salamin habang ako'y nag-aantay kay Lola. Dala-dala ko yung bag ni Lola habang si Lola ay nasa loob ng toilet, nagsi-cellphone at try nagpupo. Yun naman, successful siya. So tara guys, maya-maya ituturo ko kayo dito sa toilet nila. Sobrang napakalaki ng toilet nila dito guys. Akalain mo parang isang pangbuong bahay na. Eto, dito na part is mga shower kasi may swimming pool ang building nila Lola. Dito kayo maliligo after ninyo mag-swimming, magbanlaw. Ayan, may libre shampoo at saka conditioner. At meron ding hot water. So ayan, maraming mga paliguan na pwede kayong mag-shower. Sila pala dito, yung mga nakatira or mga bisita or yung magbaba. Ito naman, dito naman na side is mga locker. Kung may mga gamit kayo, syempre, pwede niyong iwanan at doon naman, nandun sa counter, sa staff, kukuha ng susi yun. Tapos dito naman, ayan, yung mga toilet. Ayan, nandyan si Lola sa loob. Ewan ko ba, gold yata ang <laughs> etarts ni Lola. Ang tagal-tagal niya. Kaya ito naman, nag-i-enjoy naman ako kahit matagal si Lola nasa loob ng <laughs> nakaupo sa toilet bowl. So yun lamang po, salamat! Yan na muna ang Imarites ko. Thank you so much for watching. We'll see you again for my next vlog. Bye!